Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nanganganib na mapatulfo si Mommy Divine, ang ina ni Sarah Geronimo, dahil sa mga paglabag umano nito sa labor code na inirereklamo ng kanyang empleyado. Sa Ogie Diaz Showbiz Update, isang staff umano ni Mommy Divine ang lumapit para ibunyag ang mga umano'y violation ng nanay ni Sarah G. Ilan sa idinetalye ng nagrereklamo kay Mommy Divine ay ang walang overtime pay, walang double pay, delayed ang sahod, no rest day, hindi bayad ang 31st ng buwan kung meron kahit na nagtrabaho noong araw na yon at hindi nagbabayad ng government-mandated benefits. Bukod pa doon, hino-hold daw ni Mommy Divine ang mga tao kahit gusto na umalis. Paulit-ulit din daw na pinapakain sila ng paa at ulo ng manok. At hindi rin daw sila pinapansin kapag sila ay may sakit. Wika ni Ogie, dati pa raw siya may narinig na nagrereklamo sa pamamalakad ni Mommy Divine sa kanyang mga tauhan. Payo ni Ogie, sana raw ay maayos na ito ni Mommy Divine sa lalong madaling panahon dahil baka lalo pang lumaki ang issue.
Siguro mas maganda na harapin ito ni Mommy Divine. Oo, kasi syempre mahirap na po ito, no? Lalo na sa panahon ngayon. Mommy Divine, Geronimo, baka ipatulfo ho kayo ng inyong empleyado na nagrereklamo sa inyo.
Wala pang pahayag ang kampo ni Mommy Divine tungkol sa akusasyon ng kanyang empleyado. Anong masasabi mo sa balitang ito?